Hello mga ka-frenny. So, eto na nga kami, nakauwi na. And, alam niyo ba, ito yung result ng aking laboratory. Sa dugo ko is wala akong problema. And dito ako nagkaroon ng problema sa aking urinalysis. <laughs> Ano daw? Urinal, urinalysis, bulol. Sa ihi, para madali. So, alam niyo ba mga ka-frenny na ang cause daw ng mga pamamantal ko, tingnan niyo, namamantal na naman nga ako. Mm. Ang cause ng pamamantal ko mga ka-frenny is dahil lang daw sa meron akong U T I.
Aray ko!
Parang ako, hindi ako convinced na ganun kasi ngayon lang ako nakaano na ganito, mamamantal ka kasi may U T I ka. Kasi para sa akin, ang normal na side effect kapag may U T I ka is yung nahirapan ka umihi, ihi ka ng ihi, masakit ang balakang mo. Mins-, minsan nga pag masyado ng grabe yung U T I mo is nilalagnat ka na, hindi, hirap ka na maglakad. Ganun yung ano, normal kong pagkakaalam kapag may U T, U T I ka. And alam, alam ko sa sarili ko mga friend na noon pa talaga may U T I ako. Kaya hindi ako mahilig sa mga ma-, maaalat. Eh, binawalan din ako ni Doc, syempre number one ang maalat, chicheria at soft drinks. Soft drinks yan, talagang na-drink ako niyan. Pero chicheria tsaka maalat talagang hindi ako mahilig kasi mas bet ko talaga ang matamis. Kasi sweet ako, charot.
Sana all.
Tas ayun nga mga ka-frenny. So sabi ni Doc is isang linggo kong gamutan yun, itry ko yun. Then kapag hindi pa rin daw nawala yung pamamantal ko, follow up ako. Sabi ko, oh my God, gastos na naman, eh, hindi naman tayo yayamanin.
Aray ko!
So ayun, so itatry ko na muna. And nakatulong naman yung binigay ni Doc na ano, na pampahid, lotion, lotion, tsaka yung iniinom kong gamot. Ang lakas niya mga ka-frenny, makapatulog. Tapos gutom. Para sabi ko, para bang vitamins to. And continue din yung cetirizine. Eh, ayoko naman magtagal ng ganito. Tsaka hindi talaga ako mahilig magpara-iinom ng gamot. At takot nga ako kasi inaano ko yung liver ko. Ang hirap magpara may maintenance ng ganun. So, iti-, itatry ko nga kung sa, sa loob ng one week is maalis na talaga ito. Then, pag wala daw, is bumalik ako sa kanya. Pero feeling ko magpa-second option na lang ako, opinion sa iba. Kasi sayang yung gastos eh, di ba? Ang hirap pa naman mga, mga utang. So, yun lang mga ka-frenny. Cause of my allergy on my skin, mga pampantal ko, it's U T I. So, yun lang mga ka-frenny. Bye-bye!